Ganito nga pala, mga kauod, ang ginagawa ko para makapag-produce ako ng maraming pupa kahit konti lang ang aking sauce cup. Nabili ko nga pala to, mga kauod, sa mga online apps. Pwede kayo sa Shopee, Lazada, or sa TikTok. 50 pesos lang naman ang isang plastic. O kaya kung malapit kayo sa Divisoria, sa tapat ng Divisoria Mall, meron naman kayong mabibili. Inilalagay ko na din pala kahit hindi pa pupa, basta hindi pa naglalakad ang worm. Kapag nakabaluktot na siya o kaya naka-form letter C na siya, ay pwede na alisin sa sauce container. Hindi ko na nga pala hinuhugasan ang mga container pagkatapos kong isalin sa isang malaking tray. Ayun, refill-refill lang ang hinuhugasan ko lang yung mga may patay na worm kasi mabaho.
Dagdag ko na rin sa inyo, mga kauod, na ang pupa ay nagmo-morph after 9 days para maging mga beetle.
Ay sorry, hindi ko na na-edit ang aking boses. Kayo, mga kauod, ganito rin ba ang ginagawa nyo? Paki-comment naman kung anong cups ang ginagamit nyo sa pag-isolate.